Ay si Kwan Tasha!
Oh, siyasa, siyasa.
Candidate number 1, Rolly Misabe!
My name is Kakera. Ang gusto ko lang sa buhay ko na maging
Kusgit gamay, uy, kusgit gamay ba?
Maging isang Maging isang candidate, mananalo ako.
candidate. Tayo na rin.
At gusto ko rin na maging mayaman ako.
Pusi.
Kasi para makaano ko sa mga ano, sa mga bahay. Okay? Okay.
Pusi.
Sasayaw ako ng Pamela. Pamela 1. Pamela 1, ikalawang katawan. Pamela 2, kumbot ng ganito. Pamela 3, parang kilikili. Pamela 4, gagaya ng 4. Sumayaw, sumayaw, nagalaw, gumiling, gumiling, na para matutuloy lang sumakit ang pala niya. Pamela 1. 1 plus 1 equals 2.